Hi guys, welcome to my vlog guys. Ayan, mamimigay po tayo ngayon guys ng pansit doon sa mga katrabaho ko guys. Samahan niyo ako mamigay. Let's go! Ayan guys, mamimigay tayo ng pansit doon sa mga katrabaho ko guys.
Iyo mo. Kasi mga kadara.
Gihunghong mo lang hunghong dyan.
Wala, Godson ini. Tawag niya. Oy! Kabulo niyan, sobra. Luwag Puti.
Okay na yan.
Sa kadamo agad.
Okay na yan.
Pagkuha pa dito, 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 nga dako.
Ay, ito na pa mo.
Wala na dito, dito, dito. Kada kumanguha ni ka na pagtuan.
May, si Gian, May.
Oh, di mo, dear.
Oo, tinga ni.
Usakit sini kabulan.
Mamaya na. Ah, sige, bigyan mo isa. Ah, dalawa.
Kanina tuluwag gida doon na mga ini buti.
Bawal.
Wala, parang wala man lang sahog.
Oh.
Ay. Hindi na sa ilalim yan. Hindi kasi na ano na maayos.
Lagyan mo pati karot, saka ano, isang, isang laman.
Hindi matakip.
Na check.
Karot, saka isang laman. Yan, yan. Pabidyo pa.
Ayan guys, papunta na kami guys sa construction. Mamimigay na kami ng pansit sa mga katrabaho ko dito sa construction.
Happy birthday! Happy birthday!
Dalawa kayo dyan? Dalawa daw sila.
Ano ba meron? Birthday mo ba?
Oh.
Happy birthday.
Thank you.
Salamat, salamat. Ilan taon ka na?
thirty-eight.
thirty-eight ba? Bata bata.
<laughs> Bigyan mo na.
Ay, di, di, di namin kasama Di namin kasama yun, no?
O, baba dito, baba. Okay. Hoy, anong sabi niyo?
Oh, salamat!
Oh, bigay dito, kuya. Kuya, wag yan dyan, kuya. Ito.
Bubuksan na tuloy.
Baba kayo dito.
Walang kutsara no, no?
Ayan, meron dyan ano.
Like and follow nyo ah. Ang vlog ni Jemar ah.
Meron ka na ba?
Meron. Salamat.
Punta ka dito, hoy, ano?
Dito na. Jemar Vlog.
Yan guys, mamigay tayo sa construction guys, sa mga katrabaho ko.
Yung pansit, libre.
Oh, halika na dito. Huwag ka nang tingin-tingin. Ano yun, Mar? Ayaw mo?
Pare ka to! Dali! Salamat, boss!
Bigyan mo sin dalawa sila doon, dalawa sila oh.
Yun oh. Thank you ah.
Bigyan mo kay ano?
Oh, birthday mo ba?
Oh, tuya.
Birthday ah.
Manok to, manok. Manok to, manok.
Ito kuha.
Ano kuya? May baboy ba to? Manok.
Ay, manok to?
Oo. Manok yan, kuya, manok.
Thank you.
Kuya, oh, kuha ka dito.
Ano birthday?
Ako.
Birthday. Oh, manik yan, manik.
Thank you.
Hey, happy birthday.
Happy birthday.
Ayan, guys. Pera, pere. Saan si Pere?
Ere! Eri! Oh, kutsara, kutsara. Tinidor, kutsara. Oo, oo.
Birthday.
Birthday! Oh, tinidor, tinidor. Sino?
Ano?
Tinidor, oh.
Senator.
Tinidor. Walang spaghetti, ang spaghetti kulang doon sa mga bata. Grabe.
Thank you, kuya.
Tinidor. Ay, salamat ha.
Salamat, salamat.
Ay, thank you. Happy birthday, pare. <laughs> Para, sana mahigit pang abutin mo, pare.
Asan si Romar?
fifty. Umalis na, pare.
Abte.
Nagkano lang half day.
Pauwi na lang.
Saan yung iba? Wala.
Ito pare.
Tara, ikot tayo.
Pare, ako na, ako na nakakain ng ano mo.
Bigay ko na lang, bigay ko na lang sa tawa ko.
Chicken. Oo, oh, yun na, sa akin na. Oh.
Thank you, ma. Happy birthday, ah.
Tuwa-tuwa pa yung manok ko rin. Straight lang tayo. Nakagawa, sinundak ko na. Baba mo nito.
Ayos ah.
Happy birthday! Happy birthday!
Salamat.
Okay.
Saro bataw.
Kutsara, ubos ang kutsara mo, mo.
Ubos na.
Ano dyan sa ano, sa may motor.
Pag na daw. Dito kay Inchik, oh. Kunin mo.
Oh, mayor, mayor.
Thank you.
Dito kay Inchik.
Happy birthday.
Oh, mayor ah, mayor. Lahat ng driver sa'yo.
Salamat ah.
Oh, tinidor, tinidor.
Birthday.
Tinidor, tinidor.
Yan guys, mamimigay tayo ng pansit sa mga katrabaho.
Ano mayari yung manok no?
Oh.
<laughs>
Yan yung may-ari ng manok ko, si John. Kinuha ko kanina kay pang birthday. Tinidor.
Ano masabi mo?
<laughs> Okay.
Tara.
Okay.